How much?
呢個 150, 150。
150 day. Mahal pala dito day ang ano.
呢個貴咯，呢個得 300 咩？
Ah, mahal, mahal day. So, kailangan nyo talaga day magdala. Oh, 300. Ayan oh. 300. Tapos ito, 150 day. So, kailangan nyo magdala pag makapal-kapal talaga day. Mahal day. Eh, lalo na pagdating nyo dito, wala pa kayong pera kasi nagbabayad pa ng utang. So, magdala kayo day kahit mag-ukay-ukay lang kayo doon day. Oh, diba? Malapit na winter season. Ito yung mga damit pang winter nanyo. Yan. Winter season is coming. Magkano? Before 259 ngayon, 139. Ayan, day. Mahal, day. Kaya kailangan nyo magdala kahit ukay-ukay lang dyan sa Pinas. Kasi for sure naman, may mabibili din kayo dito. May mga free, may napupulot tayo sa basurahan. So, pang ano lang, pang winter lang natin dito. Pag nanibago tayo sa, maninibago talaga kayo sa, for sure, kasi ganun din ako. At marami ding kababayan natin naka-experience na ganun. So, mahal yung ano nila. Yung mga bilihin dito, oh, 159, 999. Ayan. Diba? Mahal, day. So, ayun, oh, ang dami. Pero 40 to 100 siya, day. Dito ako bumili kahapon. Mahal dito, oh, ayan, price 40. 100, 100 for ano, 3 pieces. Oh. Diba? Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video, day, may isa akong subscriber, nag-comment siya. Sabi niya is, Day, January na ang flight ko papunta ng Hong Kong. Ano ba daw ang susuotin niya? So may four season tayo dito sa Hong Kong, day. So winter is coming na kasi magde-December na. So nararamdaman na nga ngayon, November. Ramdam mo na yung paparating na winter kasi pabugso-bugso na yung ano, may mga araw na malamig at bumabalik, then malamig ulit. May mga ganong klima dito. So, pagbaguhan ka dito sa Hong Kong, day, maninibago ka sa klima talaga. So, may isa nga akong subscriber kagabi, kaya na isipan kong i-content today yung about dito. Kasi si Day Joanne, shout out sa'yo Day Joanne, nagkatrangkaso siya. So, 2 weeks pa lang siya dito kasi last October 16 siya dumating. So, 2 weeks pa lang siya. Nagkatrangkaso daw siya. Nag-comment siya kagabi. Kasi sobrang lamig. Medyo kasi pabundok yung lugar daw nila. Sabi ko, naka-aircon ba kayo? Alagi. Kasi malaking bahay at ng amo niya, malaki yung mayaman yung amo niya. <laughs> Hindi naman daw naka-aircon pero malamig. So, pag alam mo day na alamigin ka tulad ko, bago ka pumunta dito, magdala ka talaga pag winter season ka pumunta dito tulad ng December hanggang December, January, February, winter season yan. March, April, May, spring. So, walang problema doon. June, July, August, summer. August, September, October, November, autumn. So, ang importante is spring kasi, ay spring, winter kasi hindi tayo sanay. Walang winter sa Pinas. So, tulad ko dahil, lamigin ako dahil. So, tips ko sa mga magpa-flight this month, kasi dadaan na yung winter. November, December, January, February. Kahit March, lamig na lamig pa nga ako eh. So, tips ko sa inyo, lalo na yung mga walang kakilala dito, mga first timer, magdala kayo ng pang winter, pang malamig. Kung alam nyo sa sarili nyo na lamigin kayo, magdala kayo. Kasi tulad ni Day Joanne, nagkatrangkaso siya. Nanibago yun sa klima dito kasi ganon din ako noon. Pero awa ni Lord, nagkaroon ako ng sumali ako sa barter group dito sa FB. Din nakilala ko si Ate Ann, nagbigay siya ng maraming winter sa akin, pang winter. So, may pang araw-araw ako kasi lamigin talaga ako dahil lima-limang damit yung suot ko, di pa sapat. Then, yung amo ko din, binigyan din niya ako ng mga pang old winter clothes niya. So, nakasurvive ako. So, yung nga, ang pinaka-hate ko kasi yung winter, hindi ko talaga gusto. So, ang tips ko sa inyo, magdala kayo ng, kasi pag pang winter clothes, super kapal siya. So, baka mapuno yung maleta nyo. Kahit pangpalitan lang, 3 pares. 3 pares. Wash and wear lang naman tayo dito eh. Yun, mag 3 pares or mas more pa kung alam nyo nga sa sarili nyo, hindi nyo kaya ang lamig. Dami-damihan nyo na. Kasi ngayon, hindi naman pinagbabawal na yung Hindi naman quarantine na. Noon kasi, sa akin, sa nung pandemic pa, lagi sinasabi ng agency huwag magdala ng maraming damit kasi nga baka mag-positive ka pagdating sa airport din. Yung gamit mo, hindi mo na alam makukuha mo pa o hindi. Baka ipatapon din. May mga amo din kasi na ipinapatapon yung gamit ng helper nila. Tulad ng isa kong kasabay sa pag-uwa, pinatapon lahat ng ano niya. Sayang, kaya isa siya sa nag-advise sa akin na huwag na magdala ng maraming damit kasi masasayang pag ipinatapon ni amo mo. So kasi wala tayong contact sa amo natin eh. Ang broker lang may contact sa atin. Kumbaga tulay-tulay lang yung broker. So hindi natin alam ang sitwasyon na dadatnan natin dito. So yun ang tips ko sa inyo. Magdala kayo kahit palitan lang, palitan lang. Kasi mahirap na, tulad ni Dai Joanne, o di ba kahit may kasama siyang Pinay, ewan ko lang kung binigyan siya or wala. Kasi nagkatrangkaso nga daw siya. Then sabi niya, <laughs> dahil lumaban ka, Day, hindi pwede yan. Sabi niya, ayaw ko dito, Day. Day, kaya mo yan na. Tagal mo na nanonood sa akin. O, di ba? Oh. <laughs> Dito na ako, Day. Market muna tayo, Day. Continue natin mamaya. Baboy lang naman pala yung bibilhin ko. Kasi kahapon nakalimutan ni Amo mag-ano ng para sa baboy. So, baboy lang pala bibilhin ko today. So, ayun pa nga yung magpa-flight ngayong winter season this month. Magdala na kayo ng pang-winter nyo, makakapal. Yung hindi naman masyadong makapal. Basta yung alam niyo sa sarili nyo na kayang i-ano yung init kasi maninibago talaga kayo sa season dito, Day. So, ayan. Natatawa sila kasi sobrang ano daw. Sobrang mura. 30. Receipt, receipt please. Oh, huwag kakalimutan ang receipt. So, ayan. Tapos na tayo mag-market, guys! So, sana nga ba tayo naputol? Ano? It's time to market, market na. Ay, it's time. Tapos na pala. <laughs> Tapos na nga pala tayo mag-market. So, sana nga ba tayo naputol doon? Yun nga sa mga magpa-flight na this month. Kasi para sa akin till March, lamig na lamig pa ako, day. Kaya ayaw ko ng winter season kasi hindi ako maka-aura. Balot-balot na balot yung lola nyo. May dalawa akong pang winter. Bigay lang din sa akin yun.
Na yung isa kay Ate Ann. Yun, binigyan niya ako. Then, barter ko lang yun, day. May napulot ako sa basurahan na stuffed toys. Ang gaganda pa din. Pinost ko dun sa barter. Sabi ko, pang ano lang, pang araw-araw na winter clothes kasi bago pa nga lang ako dito noon. Then wala din akong kakilala. So awa ni Lord, nag-meet kami ni Ate Ann. Ang dami niya talagang binigay. Hindi ko expect na half sako. Ang dami. So may pangbahay, may panglakad. Ako din yung makapal nga na ano sa labas, panglabas. So yun, pag winter, kita niyo yung previous vlog ko, yung may balahibo-balahibo, yun ang bigay ni Ate Ann din. Nadagdagan nung ano, nung second winter experience ko dito. Nung sa ka-church namin, binigyan din niya ako kasi hindi kasya sa kanya, binigay ng alaga niya sa kanya. Hindi naman kasya sa kanya kasi medyo may pagkalakihan. Naisip niya sa akin ibigay. So, may pamalit na ako ng winter outfit ko. So, ayan. So, yan ang tips ko sa inyo sa mga baguhan na walang kakilala dito. Mag ano na kayo kasi super mahal, nakita nyo. Ang mamahal pag dito kayo nabili. Pag brand new. Brand new, ano na ngayon, parang Changi eh. Hindi ngayon as in sa mall. Lalo na sa mall. So, magbitbit talaga kayo. Ha? Kasi maninibago kayo sa klima dito. May 4 season kasi dito. So, ayan lamang for today's video, guys. See you next vlog. Bye-bye!